Go.
Yan. Gawin mo siya, papatong mo sa ano mo ha, sa tuhod mo. Yung kamay ito. Yan, okay, ready? Okay, go. 3, 2, 1, go. Okay, try mo naman, wait lang ah. Yung lagay naman, try natin. Lagay mo muna sa tuhod mo yung itong left hand mo.
Gusto mo ng reflector, ano?
O, tapos papatong mo lang doon.
Miko, eh mo ng reflector?
Ready? And 3, 2, 1, go.
Ay, sa kamay lang.
One more. Ready? And 3, 2, 1, go. Okay, tapos lagay mo ulit yung kamay mo dito sa kanila. Yan. Paano mo ako? Reflect.
Yung reflector na.
Tsaka yung hangin.
Eh, blower, blower.
Blower, blower.
Mga blower. Ayan.
Paano siya? Paano pa gawin?
Ang blower ay sa ganito, sa ganito. Sa ganito lang, sa ganito.
Sige.
Habang hinahagod
Saan?
Sa ganito, idol.
Balikat lang.
Hindi.
Tears lang, tears.
Sige, sa may kabila. Sa, dito. Yan, sige.
Layo ka na konti.
Yan.
Layo natin ng konti.
Eh, kita ko.
Ay, kita tayo.
Ayan, okay, ready? 3, 2, 1, go. Sige, parang talagang ibababa mo siya hanggang sa 3, 2, 1.
Go, Jade.
Yung nakatingin lang, tamang ganda lang. Yan.
Bablower ka pa?
Ah, yung reflector lang, reflector.
Okay.
Reflector.
Bablower ka pa?
Hindi na, hindi na.
Hindi na. Sige.